Good day, Pinay Mommy! Sa video na to, pag-uusapan natin ano ang gagawin ninyo kapag wala pa ring bakuna sa health center. Diba? Ito po yung problem natin nationwide. Halos lahat ng barangay health center, wala pong bakuna, yung mga libreng bakuna para sa inyong mga newborn. So, pag-usapan natin kung ano yung pwede kong mabigay na advice po sa inyo and yung mga possible reason. So, bago natin simulan sa mga bago po dito, ako po si Dr. PediaMom, isa pong pediatrician, at isa ding nanay na katulad po ninyo. Kung gusto niyo po ng mga ganitong content, mga pedia tips, mga parenting tips, at gabay po sa pag-aalaga kay baby, mag-subscribe po kayo sa ating channel and click the notification bell para maging updated po kayo sa mga ina-upload kong video, and minsan nagla-live din po ako. Unahin na natin kung ano po yung concern nyo talaga. Ano ba yung mabibigay kong advice as pediatrician kapag wala pa ding bakuna sa health center? First advice ko po sa inyo ay pwede nyo pong hintayin hanggang 6 months yung bakuna na ibibigay sa inyo sa health center. So, hintayin po ninyo magkaroon hanggang mag 6 months si baby. Siyempre, dun sa 6 months na yon, hindi pa siya well protected dahil mahina pa nga yung immune system niya, immature pa yung immature pa yung immune system niya, and then madali pa yung kapitan ng sakit. Kaya habang naghihintay po kayo, please huwag niyo munang ilalabas si baby, iwasan niyo munang halik-halikan si baby, or kapag kukunin niyo na siya at galing po kayong labas, mas maganda na nakaligo muna ang caretaker, yung mga parents, yung mga gustong humawak kay baby, laging mag-hand washing. Napaka-importante hand washing. Talagang nakakaiwas po yan ng maraming klaseng communicable disease. Number 2, ito, lagi ko itong tip sa aking mga patients. Mag-ikot-ikot po kayo sa iba't ibang barangay. Diba kasi halos lahat ng barangay wala. Pero may mga barangay na kung saan yung health center nila ay available ang mga bakuna. Meron kasing ibang mga barangay health center na hindi pumapayag na magpabakuna yung mga pasyente na hindi po taga sa kanila or taga doon. So, ano yung pwede nyong gawin? Ang pwede nyong gawin, pwede nyo pong i-declare sa kanila na taga doon kayo dahil taga doon naman yung kamag-anak, taga doon yung asawa nyo dati. Hindi naman talaga nila tinatanong kung talagang taga doon kayo, di ba? <laughs> So, sa mga nanonood na taga Barangay Health Center, bigyan nyo na po kasi nakakatakot magkaroon ng outbreak. Pero yung mga ibang barangay health center naman, pumapayag naman sila. Parang nagiging lenient naman sila sa mga ibang patient kasi alam din nila na kailangan talaga ang bakuna para sa mga chikiting natin, para iwas sakit. Number 3 ang pwede advice ko habang naghihintay ka, nasabi ko na to na huwag niyo munang ilalabas si baby. So, isera niyo muna siya. Wala tayong magagawa dahil kapag lumabas yan at nakasaga po yan ng ng mikrobyo sa labas. Although meron siyang konting protection from the breastfeeding, hindi pa talaga ganun ka well protected. Mas maganda na nabigyan na siya ng mga primary series from the health center. Next advice, ipabigay niyo na po kung ano yung available. Usually, ang available sa mga health center, yung polio. So, kung yun po yung available, at sinabi na hindi mabibigay yung ibang bakuna, ipabigay niyo na po yun. At least man lang meron siyang protection laban sa polio. And then, kapag nagkaroon na, ipabigay niyo na lang din. Okay lang naman yun. Wala namang interval para makakuha magkakaroon ng polio ngayon, mabibigyan siya ng polio, and then next week, meron ng available, pwede na rin ipabigay yun. Next advice ko, eh, wala. Kailangan niyo pong mag-ipon para mapabakuna niyo na lang siya sa private. Medyo may kamahalan nga lang. So, para sa mga mommies na manganganak pa lamang, palagay ko hanggang isang taon pa to na mahirapan tayo sa bakuna. Kaya ngayon pa lamang, isama niyo na po sa budget ninyo ang mag-asawa yung bakuna ni baby. Kung tatanungin niyo kung magkano, sa practice ko dito sa area namin, ang isang shot or isang visit ni baby, umabot po yan ng 10,000. So, tatlong beses po yan. Mauuna ay, ang unang bakuna niya or ang unang visit is around 6 weeks or pwede hanggang 2 months, and then every month po yan na tatlong beses hanggang mabigay yung tatlong primary series. Ano ba yon? Yung 6 in 1 or yung penta or yung 5 in 1 plus yung polio, isang tusok po yun. And then yung isang tusok, yung pneumococcal. Yung dalawang tusok na yun, aabot na yun ng around 10,000. Depende po sa area of practice ng doktor kung nasan man siya kasi meron po kaming sinusundan na rate. Magkakapareho po kami pero may iba't ibang parang slight changes lang ng rate. And then, wala pa po doon ang rota. Ang rota vaccine, hindi po yan binibigay sa center. Kaya sa pedia clinic, ma-advise din po kayo na mabibigyan siya ng rota vaccine. So kung i-add nyo pa po yung rota vaccine, pwedeng umabot ng 13,000 to 14,000 yung price sa first visit ni baby. Para naman sa mga, syempre sa mga mommies na nandyan na yung mga baby, pag-ipunan nyo po, dahil nga, grabe, sabi ko nga, aabot ng 10,000 yan. Pwede naman, ganito po yung experience ko sa aking mga patients. Hindi ko yan sinasabay binibigay kasi mabigat po talaga ang 10,000. Kahit sa akin, mabigat po ang 10,000 talaga. Biruin mo isang visit lang sa doctor, yung 10,000 na. So, sa aking experience sa mga patients ko, kung talagang tight po yung budget, pwede ko pong ibigay yung isang bakuna doon. And then, maghihintay po sila ng go signal or maghihintay sila ng tawag from the health center kung available na po yung bakuna.
Itong patient ko noon, ang ginawa po niya, dahil pneumococcal na lang yung kulang, pneumococcal po ang pinabigay niya dito sa clinic. Kung wala pa talaga siyang bakuna, ang masasuggest ko sa inyo, pwede nyo naman unahan ang 6-in-1 para at least meron na siyang protection from the 6 diseases na pwedeng tumama kay baby. Yun yung polio, Hepa B, diphtheria, pertussis, and yung Hib. Okay? So, lahat ng yan, ang sakit ng yan, pulmonya po lahat yan. Ubo, sipon, tapos yung Hepa B, syempre alam niyo naman para sa hepatitis yon. Yung polio, alam niyo naman yung polio. Lahat ng yon, isang bakuna na po yon. Pwede po kayong magsimula doon. And then, kapag may budget na po kayo at wala pa talaga sa health center, pwede niyo nang pabakuna yung pneumococcal naman. Syempre, kung talagang ang problem natin ay financial, pwede niyo naman pong kausapin ang inyong pediatrician or ang inyong doctor kung pwedeng dahan-dahan nga lang. Kaya lang, yung iba naman, kahit sobrang mahal, ipapabigay na lahat, ipapabigay na yung dalawang tusok na yun para isahang tusok na lang, isahang lagnatan na lang, tapos isahang iyak din. Nasa inyo po yung pag-uusap nyo sa pediatrician po ninyo. Pero sa experience ko, ganun po yung ginagawa namin dito sa clinic. Magpunta naman tayo, ano ba ang nangyayari ngayon? Bakit parang pa isang taon na pahirapan pa rin ng bakuna sa health center? So, base po ito sa aking mga na-research, no? Ito yung ano ko lang eh, hypothesis ko lang ito, pero base sa aking research, parang mukhang tama naman na ganun talaga yung dahilan kung bakit. May problem daw sa procurement. So, sa gobyerno to, at ayoko masyadong pumasok sa topic ng politika or government dahil hindi ko ito masyadong kabisado. Pero yun nga, dun sa nabasa ko research, according daw kay Jana Uy, isa po itong supervising research specialist at co-author of the study, An Assessment of the Expanded Program in Immunization, EPI, in the Philippines. So, naggumawa sila ng pag-aaral regarding sa bakuna na nabibigay sa health center. Ito nga yung EPI or yung Expanded Program on Immunization, yung binibigay na libre. Ang problem daw talaga ay yung supply factor. So, yung supply nga. So, tama po kayo na may problem po talaga sa supply ng bakuna. Kasi ang akala natin dati is marami lang bata. Pero, tinanong ko na rin to sa page ko, may nag-comment na talagang may problem lang sa supply. Hindi dumadami ang population. So, sa supply. The vaccine stockouts in the country can be partly attributed to the failure in local bidding. Diba? So, may government procedure na hindi ko masyadong kabisado ito. Karagdagan, ang sabi sa research na yon, it takes 1 year to complete the procurement process for vaccines and other supplies. Meron pa kasing local bidding, meron pang notice of awards, may post-qualification pa, then may contract signing. So, sa mga Sa mga na-awardan na ng bidding, umaabot daw ng 105 days or parang 3 months bago makumpleto lahat. Kaya ngayon, hanggang ngayon ay problemado pa rin tayo sa bakuna kasi nga hindi pa tapos and then nagkakaroon nga ng problema sa procurement. Another issue is the DOH lack of storage for vaccine stocks. Limitado daw po kasi yung kapasidad para sa national storage of vaccine. So, yun pa rin nagiging problem. Kaya yung ating facilities para dito. Pero matagal na kasi ang EPI. So, bakit dati hindi naman nagkakaroon ng problem? So, siguro isa na rin dahilan yung demand. Dumadami na rin yung population. Kaya kailangan magkaroon din ng pagbabago sa pagsusupply ng mga bakuna natin. Marami akong nakitang issue pero hindi na siya para sa atin, para i-tackle pa natin. Dahil hindi po natin yan forte. Dahil pag tinackle ko po ito, mapupunta po tayo sa politics. <laughs> So ayoko naman po magpunta tayo doon. Gusto ko lang malaman ninyo at gusto ko rin matutunan po ninyo kung ano yung pwede natin gawin. Ano yung pwede natin gawin as a mommy kung wala pong bakuna sa health center. So sana may manonood na taga-DOH dito or kung gusto po ninyong i-share ito at makita po ng DOH na sana magawa ng paraan at mapabilis ang proseso sa pag-procure, sa pagkakaroon ng supply ng bakuna sa health center dahil nakakatakot po pag nagkaroon po tayo ng outbreak. Dumadami po yung cases ng mga pneumonia. And di ba nung nakaraang buwan, nagkaroon ng outbreak ng pertussis, buti na lang hindi na dumadami yung kaso, pero nagkakaroon pa rin. Meron pa rin po ako nakitang pertussis na cases. So buti nakatulong po yung Tdap na bakuna sa mga buntis na mami habang wala pa yung penta na bakuna na binibigay yon sa isang 6 weeks age na newborn. So sana mag-pray po tayo na mapabilis yung pagkuha ng mga stocks, ng mga supplies dahil ayaw po natin magka-outbreak. Ayaw po nating gumastos. <laughs> Siyempre, no? Dahil ano po natin yan? Tax po natin yan, karapatan po natin yan, kasama po yan sa libreng binibigay na serbisyo ng gobyerno. So sana po ay nakatulong po sa inyo to at pwede po kayong mag-like, mag-comment kung ano po yung inyong insight about dito. So yun lamang. Thank you.